Guys, for today's video ay mag-unboxing na naman tayo. Kasi nga guys, dumating na yung aking pinakahihintay. Ito nga pala yung aking order dito sa TikTok shop guys. Kung makikita ninyo ay talagang hiwa ko na kasi nga bubuksan na natin siya. Bubuksan natin guys kasi naman, o diba ang ganda. So ayan na guys, order kasi ko nito kasi kailangan ng kailangan ng anak ko dahil nga uh, palagi kami umaalis-alis at uh, hirap yung lagi na lang din siyang binubuhat. So ayan guys, nakita ko ito sa TikTok shop kaya talagang in-order ko na siya. So ayan siya guys, napakaganda. Carrier po ito siya guys. Medyo may amoy siya kasi nga bago pa, kailangan natin itong labhan. So ayan siya guys, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan po yung kanyang belt. May belt siya dito sa gitna guys. Ayan. Marami siyang mga lock. Ayan guys. Ayan, ilagay lang natin siya dyan. Ayan guys. Tapos ito naman, yung kanyang ano, tawag na ito. May mga supportive din pala siya dito sa baba guys. Ayan yung dito po yun. Ayan o, yung bata. Ilagay natin yung bata. Ayan, kung gusto nyo. Kung gusto nyo naman ay ganun lang oh. Ayan. Ayan guys. Marami siyang mga lock. Kaya hindi talaga siya nakakatakot na malaglag yung bata. Ayan guys. So dyan, ayan. Kung gusto nyo iganyan yung anak nyo guys, yung may suporta sa harapan, lagay nyo siya dyan. Tapos ipasok nyo siya dito. Ayan. Tapos ito guys, may lock siya. Ayan yung kanyang lock. Kung gusto nyo naman guys, tanggalin nyo ilang ito at gusto nyo iiwan nyo lang ito. Ito lang siya guys. Tanggalin lang natin siya dito. So ayan guys, may lock siya. Ayan. Tapos, gaganon lang natin siya guys. Oh. Tatanggalin lang natin siya dito. So ayan guys. Ayan. Ayan na guys, tanggal na siya. Kung gusto nyo ganyan lang. No? So, ayan lang guys. So, ano pang hinihintay nyo mga kamami? Bumili na kayo dito at ilalagay ko yun dito sa aking uh, yellow basket sa baba guys. Sa mga gustong mag-order nito guys, order na kayo. Ang ganda, hindi kayo magsisisi. Kasi alam ko, kailangan na kailangan din to ng mga anak ninyo. So, ito guys, meron siya ditong pocket. Ayan. Ayan. Pwede kayo maglagay dyan ng tawag na ito. Pwede kayo maglagay dyan ng mga diaper. Ano anong kailangan ng dadalhin nyo pag maalis kayo, no? Tsaka ayan guys, dito sa naman sa gilid, pwede maglagay ng pera o di kaya mga barya guys. Di kaya yung pamunas ng ating mga anak. So ayan lang guys, thank you for watching. Order na kayo.